Kadalasan dito sa atin ay mas iniisip pa natin ang sasabihin ng ibang tao dahil sa takot tayong mahusgahan. Kaya sinasabi mo na lang sa sarili mo na nakakahiya naman. Tapusin mo ang video na to kung nahihiya kang mag-umpisa. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako nga pala si Ruben Dela Vega, may apat ng taong karanasan sa pagpapatakbo ng isang negosyo. Last year, noong twenty twenty-three, naisipan kong gumawa ng video content para sa aming business. Kasi free marketing na din to eh. Kaso ang problema, nakakahiya pala. Introvert kasi akong tao. Nahihiya akong umarap sa camera, magsalta sa harap ng camera lalo na't maraming tao sa paligid ko. Tapos di pa ako marunong mag-edit. Ang problema pa, ang luma na ng cellphone ko. Tapos, ang dami mo pang mga kailangan bilhin para makapaggawa ka ng magandang video kagaya ng pagbili ng microphone para maganda ang audio mo at marami pang ibang mga gamit sa paggawa ng magandang video. Lahat ng mga bagay na yun, wala tayo. Pero sa kagustuhan nating makagawa ng content para sa business natin, basta na lang tayo gumawa ng video, kumbaga bahala na si Batman. Marami man kulang, marami man maging pangit sa video natin, ang mahalaga, ginawa natin. Hanggang ngayon, patuloy pa rin tayong gumagawa ng videos natin. Patuloy pa rin tayo nag-aaral kung paano makagawa ng magandang video. Ikaw na nanonood nito, alam ko nahihiya ka din. Pero sasabihin ko sa'yo na alisin mo na yung hiya mo. Ito yung kwento ko. Di ba sabi sa inyo, introvert ako. Naalala ko pa nung birthday ko, ayoko magpa-picture. Ayoko din mag-video. Tapos ito pa, halos lahat ng kakilala kong tao gustong makapagbakasyon sa Dubai. Ako, nakapunta ako ng Dubai ng libre. Kasi nagtrabaho ako doon bilang O F W. Halos napuntahan ko lahat ng mga tourist spot sa Dubai. Dahil nga mahihiyain ako, hindi man lang ako nakapag-picture at videos nung mga pinuntahan ko yung mga magagandang lugar sa Dubai. Kaya ngayon, nagsisisi ako kasi wala akong mabalikan na mga magagandang memorya nung nasa Dubai ako. Kaya ito sasabihin ko sa'yo kung bakit hindi ka dapat mahiya at dapat umpisahan mo na yung mga bagay na nasa isip mo. Ang mga taong nasa paligid natin ay walang paki sa atin. Busy silang lahat sa kanya-kanya nilang buhay. May pakialam lang sila sa kanilang buhay. Kaya ngayon, alam mo na na wala silang paki sa buhay natin, siguro naman pwede mo nang umpisahan yung mga bagay na nasa isip mo na ikauunlad ng buhay mo. Ginagawa natin to para ma-encourage kayo na umpisahan na yung bagay na nasa isip nyo. Ang kalaban kasi natin dito ay yung manatili na lang tayo sa nakasanayan natin. Sabi nila, ang buhay ay mabilis lang. Kaya wag natin itong hayaan na lumipas na lamang. Unti-unti, pilitin nating maging maayos ang ating buhay. Walang mabilis na paraan, kaya lagi nating tatandaan na ang mainip, talo.